Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Lumalabas ang mabilis mong pagkilos at pagiging mainitan ang ulo. Gusto mo agad matapos ang ginagawa at ayaw mong pinapabagal ka ng iba. Madali kang magsalita ng diretso at minsan ay nakakainsulto ng hindi mo namamalayan. May tapang ka pero hindi ka nakikinig agad sa payo ng iba. Kung may usapan tungkol sa pera, gusto mong ikaw ang nagdedesisyon dahil ayaw mong maloko. Mahilig ka ring maging leader sa grupo, pero minsan nagiging matigas ang ulo mo. Kapag sa pamilya, handa kang magbigay ng tulong kahit wala sa plano. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Maingat ka sa bawat galaw at ayaw mong pinipilit kang magmadali. Mapagpasensya ka, pero kapag sobra na ang pang-aabuso, hindi mo na kayang tiisin. Mahalaga sa iyo ang katapatan lalo na sa relasyon, at hindi ka agad nagpapatawad kapag niloko ka. Kung tungkol sa pera, mas gusto mong mag-ipon kaysa gumastos ng walang plano. Sa trabaho, inuuna mo ang kalidad kaysa sa bilis. Ayaw mo rin ng chismis o usapang wala namang kabuluhan dahil para sa iyo, sayang lang ang oras. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Madaldal at mabilis kang mag-isip, kaya madaling makasabay sa iba sa usapan. Pero minsan, dahil sa sobrang dami ng iniisip, nahihirapan kang tapusin agad ang mga gawain. Sa usaping relasyon, mabilis kang magselos pero mabilis ka ring magpatawad. Mas gusto mong maraming kausap at hindi ka mapakali kapag nag-iisa. Sa pera, minsan pabigla-bigla ka sa gastos kaya dapat kang mag-ingat. Mahilig ka ring magpayo sa iba, pero hindi mo rin agad sinusunod ang payo para sa sarili mo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Maalaga ka sa pamilya at inuuna mo ang kanilang kapakanan bago ang sarili mo. Madali kang masaktan sa salita ng iba, pero hindi mo agad ipinapakita. Tahimik ka pero malalim ang iniisip mo, lalo na kapag tungkol sa pera at trabaho. Sa relasyon, mabilis kang magselos at nagiging mahigpit kung minsan, pero ginagawa mo ito dahil ayaw mong mawala ang taong mahal mo. Sa trabaho, mas gusto mong magtiwala sa sariling kakayahan kaysa humingi ng tulong. Maingat ka rin sa mga taong bago dahil hindi ka agad nagbubukas ng damdamin. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Gusto mong mapansin at ayaw mong napapahiya sa harap ng ibang tao. May tiwala ka sa sarili at hindi mo hinahayaan na matapakan ang iyong pride. Kapag may trabaho, mas gusto mong ikaw ang namumuno kaysa sumusunod. Pero minsan, dahil sa pagiging palaban, nagiging mapilit ka sa gusto mo. Sa relasyon, ayaw mong ikumpara sa iba ang pagmamahal na ibinibigay mo. Kung tungkol sa pera, gusto mong gumastos sa magaganda o mahal na bagay para mapatunayan ang iyong halaga. Ngunit kapag pamilya na ang usapan, handa kang magsakripisyo para sa kanila. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Mapanuri ka at ayaw mo ng gawain na walang kaayusan. Detalyado kang mag-isip at gusto mong laging tama ang ginagawa. Madali kang mairita kapag magulo ang paligid o walang disiplina ang mga tao. Sa usaping pera, hindi ka basta gumagastos at mas gusto mong may nakalaan para sa mahahalagang bagay. Sa trabaho, maaasahan ka dahil hindi mo hinahayaang pumalpak ang resulta. Sa relasyon, masyado kang maalaga at minsan nagiging mahigpit sa taong mahal mo dahil ayaw mong magkamali siya. Hindi mo rin gusto ang chismis kaya umiiwas ka sa mga taong mahilig manghimasok. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Mas nangingibabaw ang pagiging patas at mahinahon. Hindi ka agad nagdedesisyon ng walang sapat na pag-iisip, at inuuna mo ang kapayapaan kaysa makipagbangayan. May pakialam ka sa nararamdaman ng iba, kaya iniiwasan mo ang mga salitang makakasakit. Sa trabaho, maingat ka sa paghawak ng usapin at hindi pumapabor kung hindi malinaw ang resulta. Sa tahanan, gusto mo ng maayos na samahan at hindi ka sang-ayon sa malalakas na pagtatalo. Sa pera, maingat kang gumastos, tinitiyak na may matitira para sa mga darating na pangangailangan. Sa pag-ibig, mas bukas ka sa pakikipag-usap kaysa sa pagtatalo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't huwag kalimutang timbangin ang bawat hakbang. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. Lumalabas ang pagiging matatag at mapanlikha ng isipan. Hindi ka madaling magtiwala, ngunit kapag binigyan mo ng tiwala, buo at totoo ito. May lalim ang iyong pag-iisip, kaya hindi ka basta nagpapadala sa sabi-sabi. Sa trabaho, seryoso ka at handang matapos ang kahit mahirap na gawain. Sa usaping pera, ayaw mo ng mapang-abuso at maruming paraan ng paghawak, mas pinipili mong paghirapan ang lahat. Madalas ay ayaw mo sa mababaw na usapan, mas gusto mo ng seryosong paksa. Sa relasyon, may selos kapag kinakailangan, ngunit ipinapakita mo rin ang pagiging maalaga at tapat. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't mainam na laging maging mapanuri. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Namamayani ang pagiging palabiro at masayahin, ngunit seryoso ka rin kapag usapang trabaho. Mas gusto mong mabilis ang kilos kaysa magtagal sa isang gawain, at minsan ay padalos-dalos ngunit may matibay na paninindigan. Sa pera, hindi ka kuripot, ngunit marunong ka ring maglaan para sa kinabukasan. Ayaw mo ng mahigpit na kontrol sa iyo, mas gusto mo ng kalayaan sa pagpapasya. Sa relasyon, mas binibigyang halaga mo ang tiwala kaysa sa pagdududa, at ayaw mong makulong sa selos. Sa pamilya, may malasakit at handang tumulong kapag kailangan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't mainam na laging maging handa sa pagbabago.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Nangingibabaw ang pagiging seryoso at praktikal. Hindi ka basta nagpapadala sa emosyon, mas inuuna mo ang gawain at tungkulin. Sa trabaho, mas gusto mo ang tahimik ngunit siguradong resulta. Maingat ka sa mga desisyon lalo na sa usaping may kinalaman sa pera at hanap buhay. Hindi mo gusto ang walang saysay na usapan at mas pinipili mong ilaan ang oras sa produktibong bagay. Sa pamilya, mas responsableng ugali ang ipinapakita mo, handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng lahat. Sa pag-ibig, hindi mo agad ipinapakita ang emosyon, ngunit tapat at maaasahan ka. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't huwag kalimutang maging masinop at maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Mas nangingibabaw ang pagiging malikhain at kakaiba. May sariling pananaw ka sa mga bagay at hindi mo basta sinusunod ang takbo ng iba. Sa trabaho, gusto mong magdala ng bagong ideya, at hindi ka natatakot magpahayag ng naiiba. Sa usaping pera, hindi ka palaging praktikal, minsan ay maluwag ka sa paggastos lalo na kung sa tingin mo ay may halaga. Sa pakikipagkapwa, ayaw mo ng palpak na dahilan, gusto mo ay malinaw at diretso. Sa relasyon, mas pinahahalagahan mo ang tiwala at kalayaan kaysa sa mahigpit na kontrol. May malasakit ka rin sa pamilya, ngunit nais mong makilala ang sarili mong kakayahan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't maging bukas sa bagong pagbabago. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces. Malakas ang pakiramdam at madali mong nahuhulaan ang kilos ng iba. Maawain ka at handang tumulong, ngunit minsan ay sobra ang tiwala kaya napapahamak. Sa trabaho, mas masigasig ka kapag may inspirasyon, at hindi mo gusto ang magulo at maingay na kapaligiran. Sa pera, maingat ka ngunit may pagkakataong mabilis kang madala ng emosyon, lalo na kapag pamilya ang usapan. Sa relasyon, malambing at maalaga, ngunit maaaring maging sensitibo at madaling masaktan. Mas gusto mo ang katahimikan at pagkakaroon ng balanse sa tahanan kaysa gulo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't huwag kalimutang kontrolin ang emosyon.